Magandang umaga sa inyong lahat, no? Dito na naman kami. So sa araw na to ay dito kami sa lumang land namin, no? Pinutol na namin at saka binaklas yung plastic mul- mulching para preparasyon na naman sa pagtanim. So hindi na kaya yung init. So wala kaming nagawa. Pinutol na namin yung <laughs> Yan po. Shout out sa pogi naming kaibigan, si Madam Grace. <laughs> Po, no? So, makikita po natin na marami pa sanang bunga kaso ano na. <clears throat> Po, no? So, ayun po, nakahangin na yung plastic mulch. No? Hindi mabudlay kung isali ka. Okay lang? Okay lang? <clears throat> Yan po, no? Pinutol muna namin bago tinaas yung plastic mulching. Hinangin namin sa spiral bago bunutin yung puno, no? Diskarte lang.
Yun ang dala mo na pajama.
Yeah, ma. Yeah. So, ito yung pamaraan namin, no? Pinutol muna namin to bago itaas yung plastic mulch, no? Hanging namin sa nylon sa gilid, no? Kasi kung direct namin bunutin to, yung plastic mulch namin masisira, sayang, mapupunit. So ang ginawa namin, pinutol muna at saka ihanging yung plastic mulch, mga two feet mula sa lupa. So pagkatapos na hanging lahat ng plastic mulch, bago bunutin. Madali lang po. Madali lang magbunot to. Medyo ma malaki na yung puno. Po, no, may bunga pa sa puno. So, yun lang po, no. Madali lang. Yun po ang uh, ilang steps na ba? Putol. Second steps yan, no. Yung una, putulin. Yung una, putulin. Para mailabas yung plastic mulching sa puno ng ampalaya. Tapos magputol, ihanging yung plastic mulching. Ito po, maganda na. Yan po. No. So abangan nyo po sa susunod, no, na gagawin namin dito. So yun lang po sa umagang ito, no, na para mas madali yung trabaho. Kasi kung direct na bunutin, sira-sira yung plastic mulching namin at saka di na siya magagamit. So, ang sibok, no? Para namin, no? Ihangin yung plastic mulching bago bunutin. Yun po, si Marvin Agustin. <laughs> Si Marvin Agustin at saka si Bok yung naka-assign dito. Doon sa kabila, si Small But Able. Si Alvin Patrimonio sa bahay. Nagkuskus ng kahoy. Hati-hati sila. So yun po, no. Na yun po si Bok. So mas patipid yung gamit namin na pang kapit ng plastic mulching. Yung putol-putol na ng walis. Walis <laughs> yung gamit. Ito po yung hindi yung dagdag, dapat gabalabag. Gabalas, ah, ginalibot mo. Wala, tigulog. Ano, paamo kagi. Kasunod sa spiral. Nan, ganun. Naran. Isulod mo spiral, hindi panaog kay mahulog rata na. Hindi pa blabag, paamo kagi pagtutuya eh. Na, tahi mo na.
Yan tayo.
Uh, kapte bla cellphone ako bla. Ah, simple lang. Hindi na po pakabadlayan ko galingan mo.
Hmm. Simple laran mo. Mura na. Hmm, diya ka sa babaw ka nylon na mo.
Oh.
Hmm. Way gidat na ti budlay mo. Hmm. Di ko ni pabutangan na may. Napudlayan mo Ta sige na ginaano mo tinyo patindag inyo mo.
Dasig pagli.
Dapat hindi patindag. Kabalabag. Hmm. Kundi bisan mamuros hindi sa mahulog. Hmm, tahian mo isa, dua, hmm, tatlo.
Tatlo.
Hmm, te. Tama kadali pa. Tamang duro inyo nga ko nagatindag patindag mo. Dapat nagahala balabag. Yung pagkabudlayan ko galingan nyo. Mm. Tama kadali. Hmm, te. Diran-ran man no ah. Hindi ka naman. Simple lang. Ginapatindag nyo ang silhig nyo mo dapat gablabag para butangan man. Yos. Yon. Tinuan si Tito Bok. Hmm, ang tawa ba lang akin hay mahipid ah. Na, eh, ginapatindag niyo mo. Dapat nagabalabag ang para bisan butangan di magdara. Po, damay sa ng bunga. Dapat gabalabag ang stick silhig para hindi magkuan. Madasig. So yun po, no. Isa sa pamaraan namin para pagdating ng ulan, magtatanim na naman kami dito. So yung kabila namin doon, mag two months itong twenty-eight, no? Ito, magtatanim naman kami rito para non-stop yung harbisan. So yun po, yung madam namin, yung um, madam namin <laughs> yun po. <laughs> Sa aking may bahay.
Madam Pagin.
<laughs> So God bless sa lahat. Bless.